Opinion mo, saan napupunta ang tax mo?
Sa luxury bag ni Madam, habang ang health center walang thermometer. <laughs>
Sa opinion mo, saan napupunta ang tax mo?
Sa libreng gamot ng health center na laging out of stock pag ako na ang may sakit. <laughs>
Sa opinion mo, saan napupunta ang tax mo?
Sa Rolex ni Mayor na mas mahal pa sa annual budget ng barangay namin.
Sa opinion mo, saan napupunta ang tax mo?
Sa mga S U V na tinted na hindi ko alam kung government official o ghost employee ang sakay.
Totoo yan, girl.
Alam po, hindi niyo alam kung kayo po ay namatayan ng magulang, kakaltasan dapat ng buwis yung inyong mamanahin.
Follow for more.
Sa lumang Internal Revenue Code, ang inheritance tax ay nasa pagitan ng three percent hanggang sixty percent. Depende sa laki ng kayamanan na mamanahin ng mga anak at asawa. Yun lang, marami ang hindi nagbabayad ng estate tax dahil kung ang mana ay wala pa pong sampung libong piso, exempted po yan sa estate tax noon. Kung nasa three million pesos naman ang estate, aabot ng sixty percent ang babayaran mong buwis. Sa kaso po ng Marcos family, tiyak na labis sa ten thousand pesos ang kanilang minana. Ayon kasi sa Presidential Commission on Good Government o yung P C G G, tinatayang nasa ten billion dollars ang nakaw na yaman ng pamilya. Katunayan, nasa four billion dollars pa lang ang nababawi sa ngayon. Si Ferdinand Marcos ang, ay namatay in exile sa Hawaii noong September twenty-nine, nineteen eighty-nine. Ngayon, Hunyo nineteen ninety, bumuo ang B I R ng isang special tax audit team para alamin kung magkano ang mga tax liabilities ng pamilya Marcos. Matapos ng isang taon na pag-iimbestiga, ito po ang findings ng B I R. Una, hindi nagbayad ng estate taxes o inheritance taxes ang pamilya Marcos at hindi rin sila nag-file ng income tax returns. Ayon po sa Special Tax Audit Team, may utang or estate tax liability ang pamilya Marcos na nagkakahalaga noon ng twenty-three point three billion pesos. Yan daw ang buwis na dapat bayaran ng pamilya Marcos para sa kanilang mana base sa sari-saring dokumentong nakalap ng B I R at ng P C G G. Ngayon, maliban po dyan, meron daw deficiency income tax assessment ang mag-asawang Marcos na three hundred thirty-three thousand pesos at si Bongbong Marcos na twenty thousand pesos. Yang kaso po ni Bongbong Marcos ang magiging basehan ng kanyang conviction sa Quezon City R T C sa salang failure to file income tax returns noong nineteen ninety-five. Ngayon, ano ang ginawa ng B I R? Nagpadala po ito ng Notice of Tax Deficiencies and Liabilities o paniningil sa mga address ni Imelda at Bongbong Marcos mula nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-five.